Kasabay ng pagdiriwang ng Tanglawan Festival twenty twenty-four, nagliwanag din ang Muslim community dahil mismong ang Malaysian Ambassador na si Dato Abdul Malik Melvin Castelino Bin Anthony ang bumisita sa City of San Jose del Monte nitong linggo, September eight. Mainit ang pagsalubong ni Congresswoman Florida P. Robes kasama ang kanyang Chief of Staff na si Attorney Katie Salvador at ang City Government sa pangunguna ni City Administrator Dennis Booth at ang Chief of Staff Juan Miguel Perez San Pedro at ang City Public Information Officer Brian Ocampo. Kasama ng Ambassador ang kanyang mga tauhan at ang Department of Trade and Industry Representative na si Alim Siddiqui Giapal. Unang pinuntahan ng Ambassador Malik ang Muslim community ng El Asan Homeowners Association sa Sawmill, Barangay Graceville. Dito nagkaroon ng open forum kung saan ibinahagi ng mga kapatid nating Muslim ang kanilang mga pangangailangan. Inikot din ng opisyal ang kanilang eskwelahan at nakipaghalubilo pa sa mga kabataan at iba't ibang miyembro ng kanilang komunidad.
Sa totoo lang ho, nararamdaman namin, napakasaya po na nagkaroon na isang official na galing sa ibang bansa na dumalaw sa amin, ito yung kauna-unahan. So sobrang nagpapasalamat kami. Yung sa Ramadan, bibigyan niya ng pansin nito, masaya na yun eh. Kung tutuusin, minsan kami-kami lang, kami-kami lang, walang pumupunta. So kung magkakaroon ng katulad niya, Muslim leader na galing sa ibang bansa, papasyalan kami rito, ay napakasaya po. Sobrang masaya.
Sinilip din ni Abdul Malik ang mosque sa Graceville one, Barangay Muzon South. Sa huli, nakasama niya ang mga opisyalis ng mga Homeowners Association ng Muslim Community sa E B Town Center kung saan inilapit nila ang kanilang kasalukuyang sitwasyon. Ayon mismo sa ambasador, ang kahilingang ito ay sisiguraduhing matutupad sa pamumuno ni Congresswoman Florida P. Robes na tinawag nilang Dream Come True.
Uh, first and foremost, I would like to thank uh, Congresswoman Rida Robes uh, for inviting me and our team uh, to this uh, wonderful city. All of us were very impressed with the uh, how cohesive uh, the community was. Uh, we spoke to the barangay, of course, the Muslim community and the children there um, about what Malaysian um, uh, community is hoping and also the embassy is doing to support them in the future.
Kami po ay masayang masaya at nagpapasalamat sa mag-asawa kay Ate Kong, Ate Rida Robes, saka si Mayor Robes, nang dahil sa kanila ay may mga taong dumarating na handang magbigay ng tulong sa lahat ng kamusliman dito sa San Jose del Monte.
Buo din ang suporta ng Department of Trade and Industry sa mga hangarin ng Malaysian Ambassador at mambabatas.
Very grateful uh, for the invitation of our Honorable Congresswoman uh, Ate Rida Robes and also Mayor Arthur Robes for engaging our institution. Unang-una po, isang karangalan mabisita natin yung eighteen thousand Muslim Filipino community dito sa uh, San Jose del Monte, Bulacan. And we visited two mosques and we also met with the uh, different uh, presidents of the organization. Yung interest po ng aming uh, institusyon ay para magkaroon ng kaalaman yung ating komunidad tungkol sa uh, importansya ng halal sector.
Well, syempre kailangan maging inclusive tayo, no? Uh, wala tayong tinatangi. Uh, although minority ang mga Muslim uh, brothers and sisters natin dito, they only constitute around one point five percent ng ating total population. But then again, ang ating pamantayan ay wala tayong tinatangi.
Pagsisiguro pa ng Ate ng Bayan, Congresswoman Florida P. Robes, lahat ng mga miyembro ng mga komunidad sinusuportahan, inaalagaan at pinakikinggan dito sa lungsod ng San Jose del Monte.
Um, nagpapasalamat muna ako dahil tinatangkilik nila ang programa ng ating lokal na pamahalaan. In regards of religion, alam nila pagka sinabing Mayor Arthur Robes and Ate Cong Rida Robes, ito ay para sa kapakanan ng bawat pamilyang San Joseño. Bakit natin kaya kailangan magtulungan? Kasi ito yung, ito yung tinitindigan natin. Isang pagsasama-sama ng bawat pamilyang San Joseño tungo sa progreso.
Very good. Put
Ang Tanglawan Festival ay hindi lang simpleng selebrasyon kung saan nagpapakitang gilas, nagpapakita ng kultura at tradisyon, kundi pagpapahalaga sa iba't ibang sektor ng lipunan, gaya na lamang ng mga kapatid nating Muslim. Para sa Balitang San Joseño, ako si R M Oblianda, Public Information Office.